Huwag niyo pong tipirin ang inyong kalusugan dahil mas mahal po ang magkasakit. I-demo lang po natin kung paano po inumin itong uh, Synergreens. Kung kayo po ay merong health concern, ang pag-take po nito ay two sachets uh, before breakfast. Kailangan po one hour before breakfast. And then ito pong aming Gluta Deluxe ay iniinom po siya uh, bago po kayo matulog, two capsules kung merong health concern. Kung may maintenance lang po ay one uh, capsule lang po. So ang gagawin nyo lang po ay mag-prepare lang po ng two hundred milliliters na water and then ihahalo nyo po ito. So yan po ay powdered drink. Okay, ihahalo nyo lang po yung ating uh, Synergreens na eleven in one. And then of course, haluin nyo lang po siyang mabuti. Bawal po ang mainit, no? Huwag po kayong gagamit ng mainit na tubig dahil masisira po ang enzymes. Kailangan lang po ay warm or cold water. So ganyan po yung, then iinumin na lang po ninyo. Pag inom po ninyo, kailangan po one hour bago po kayo kumain. And then sa gabi na po ninyo iti-take itong ating Gluta Deluxe. Ako po, nagti-take po ako kasi meron po akong uh, gallbladder polyps na lumalaki. Ito po yung laman na tumutubo sa loob ng aking gallbladder. So meron po akong laboratory po niyan and uh, abangan niyo po, no, dahil po sa pag-inom po nitong aking ating uh, Synergreens, eh, posible po na malunasan kasi nga po dito lang po ako nag-okay. Marami na po akong tinake na iba't ibang barley, no, iba't ibang food supplement, pero dito po talaga ako nag-okay. Kaya po ito po yung aking tinitake po ngayon at napaka-effective po nito. And even mga doctors po ay nire-recommend po itong ating uh, Synergreens, no, dahil eleven in one po siya, no. eleven in one po, uh, right combination of fruits and vegetables and uh, herbs, no. Hindi ho kasi po pwede na marami po pala, no, may mga bagay po pala or may mga nature tayo, na nature's gift tayo na hindi ho pwedeng pagsamasamahin dahil hindi ho magiging effective sa katawan. So ito ho, proven uh, uh, studies and uh, right combination na developed in Taiwan, at ito po ang tamang combination ng ating uh, fruits and vegetables and herbs para mag-work uh, synergistically sa ating katawan. Kaya po, uh, kaya nga po tayo ay Synergreens. And then basta ito naman pong gluta ay kailangan po natin pang detox ng liver kasi ang liver po ang second largest organ of the body, at dahil nga po sa ating lifestyle at mga kinakain ay kailangan po na ma-detox din po ang ating liver para maiwasan din po natin ang sakit. So kung gusto niyo po nito ay order lang po kayo sa akin and uh, ship po natin sa inyo nationwide. Huwag niyo pong tipirin ang inyong kalusugan dahil mas mahal po ang magkasakit. Salamat!